Magandang araw sa inyo, mga idol. Ako po si George Quijano, The Car Loan Expert. So nandito na naman tayo sa loob ng dealership, Honda Shaw. Dealer na kung saan ay madalas po akong gumawa ng content, reviews po ng bagong Honda vehicles, at the same time nagbebenta tayo. Kung malapit po kayo sa area ito, somewhere in Shaw Boulevard, Mandaluyong, San Juan, Pasig, or even in Manila, try to visit Honda Shaw, mga ka-idol. Pwede po kayo mag-ask ng test drive. Hanapin nyo lang po ang aking ahente na si Ma'am Christina Uy. At kung nais po ninyong magpa-quote, any Honda vehicles, Brio, City, Civic, HRV, BRV, or CRV, kayo bahala, mga ka-idol. Mag-comment lang kayo sa video ito. Or i-click nyo po sa description box ang page ng aking ahente or i-follow nyo ako sa aking Facebook page, The Car Loan Expert. So today's video, mga ka-idol, meron akong very recommended car para sa inyo na kung saan ay average price, may magandang promo na ino-offer, maganda ang performance, matipid sa gasolina, madaling isingit sa traffic, madaling i-park, at sobrang cute para sa akin, at hindi lang para sa akin, kundi sa mga chicks, okay? Ang 2024 Honda Brio RS, di ba? Gwapo! So dalawa po yung RS natin, idol. Una is itong black top at yung isa naman ay non-black top. So ang presyo po ng black top ay nasa 883,000. While yung hindi naman po naka-black top, that's 863,000. So pag-usapan natin ang kanyang promo, at the same time ikutan natin ito, mga ka-idol. Let's go, mga ka-idol. So bago natin ikutan itong 2024 Honda Brio RS, sabihin ko muna sa inyo ang price, promo niya for the month of May, monthly amortization, color choices, at yung goods, at yung ayaw ko sa kanya. Umpisa natin sa price. For Black Top RS, 883,000. Okay, promo for the month of May based on 20%. Okay, applicable to all banks. That's 75,000 all in. That includes 1 year comprehensive insurance, shuttle mortgage, 3 years LTO registration, plus standard free items. Ang monthly po nito ay nasa around 17,600 plus. Okay? And then, ang kanyang color choices, itong nasa harapan po ninyo, mukha siyang silver na may pagka-bluish. Ang tawag po sa kanya ay Stellar Diamond Pearl. Meron din tayong Electric Lime Metallic, Phoenix Orange Pearl, Meteoroid Gray Metallic, Rally Red, at ang Tapeta White. So ayan mga ka-idol. So when you said Honda Brio, okay, the smallest car sa lahat ng lineup natin ng kotse dito. And then hatchback po yan, 1.2 liter na naka CVT. When it comes to power, kaya niya mag-produce ng 90 PS at 110 Nm of torque. And front wheel drive ito mga ka-idol. Pagdating naman sa kanyang fuel tank capacity, maximum of 35 liters. Kaya niyang mag-consume sa city driving ng 9 up to 12 km per liter. Depende po yan sa inyong driving habit, location, load condition, weather condition, ayan. And then, pagdating naman sa highway, kaya po niyang mag-produce ng 18 to 19 km per liter. Depende rin po yan sa inyong load condition, road condition, at weather. Okay? So, as you can see mga ka-idol, maliit siya. Cute. But definitely massive mga ka-idol. Dahil umpisa pa lang dito sa harapan mga ka-idol. Eh, every time na nakikita ko ito, eh, mukha siyang Honda Mobilio. Mukha siya talagang malaki. 'Di ba? Maliit siya pero mukha siyang malaki because of yung kanyang ilaw, malaki. No? Sporty and aggressive na may pagkakonting luxury, 'di ba? As you can see mga ka-idol, dito sa kanyang headlamps, massive na massive, no? LED na DRL, LED yung headlamps, meron siyang chrome accent sa loob. And then, bulb type yung side turn signal lamp. Tapos, meron siyang piano black finish plastic dito sa loob. And then, continuous yan dito, idol, oh, pagdating sa kanyang apron dito sa kanyang front grille. Ito po ay chrome black. Ayan, hindi siya talaga totally chrome. But chrome black, as you can see, magkaiba po yung tone ng dalawang yan mga ka-idol. And then, yung kanyang front grille, malaki. Meron siyang RS badge here. Pagdating naman sa kanyang bumper, sporty mga ka-idol, oh. Meron siyang accent dito ng matte black finish na plastic and then LED na fog lamps. Pagdating sa baba, meron siya ditong rubber, no? Sa parang guard niya dun sa kanyang chin. Ayan. So, tignan nyo yung sideways niya mga ka-idol. Ayan. Ang gwapo, di ba? And then, pagdating sa kanyang roof, ayan. This one is painted.
Okay? Goods ito para sa akin, pero ang downside nito para sa akin is kapag naiputan po ng ibon, definitely problema yan, idol, kapag hindi mo nalinisan. Dahil talagang kakapit yan dito mga ka-idol. Okay? And then, narito yung kanyang antena. Para sa akin, siguro mas maganda kung naka-shark fin antenna. Para magmukha siyang talagang sporty. Di ba? Dahil sporty na nga siya tignan, eh kung gagawin mo pa itong shark fin is mas lalo magiging sporty. Okay? And pagdating dito sa kanyang rear spoiler, minimalist. Tapos meron siya ditong third brake light na LED. Yun nga lang, wala siyang defogger. Maliit yung kanyang rear window na meron siyang rear wiper. Okay? Isa po ito sa ayaw ko, idol, is yung kanyang tail lamps, no? Na wherein, para sa akin, sana ginawa na rin itong combination of bulb and LED, no? So, yan ang sinasabi ko sa inyo, idol. Isa po yan sa ayaw ko sa kanya. Yung kanyang pole antenna, tapos yung kanyang rear tail light, no? Na which is steel bulb pa rin ang ginamit. Okay? And then, pagdating naman dito sa bandang ibaba, ayan. Yung iba kasing kotse, nag-o-offer na rin sila ng reverse camera, wherein dito, wala pa rin ino-offer. Meron lang siyang sonar sensor, no? Reverse sonar sensor. But kung medyo magaling ka na mag-drive, okay na rin kung wala kang reverse camera. But for me, siguro mas maganda kung meron na rin. Etong rear diffuser niya, ayan, yung likod na yan, yan yung nagpapa-add on sa kanya pagiging sportiness. Yan ang nagpapagwapo rin sa Honda Brio. Okay? Then, dito sa sideways, no? As you can see mga ka-idol, ayan, aerodynamic. Ayan, mukha siyang itlog. So, ibig sabihin po niyan, may contribution po yan sa fuel efficiency. Okay? And then when it comes to design, meron siyang mga character lines dito. Ayan. Starting here. Ayan, all the way here, papunta sa likod. Ayan. Then, another character lines here.
Then pagdating sa baba, okay, meron ka ditong side skirts para added para sa kanyang pagiging sportiness. Gulong niya, goods na goods na mga ka-idol. Ginamitan po ito ng Bridgestone na Potenza na may sukat na 185 by 55 R15. And then, machine cut, two-tone mga ka-idol, oh. Okay? Ginamitan na rin po siya ng ventilated disc. And then, yung suspension po niya sa harapan is MacPherson, while sa likod naman po is trailing drum and torsion beam. Okay? So, ayan mga ka-idol. So, meron siyang malaki ditong side mirror with side turn signal lamp, sporty, piano black finish yung kulay, tapos matte black. Ayan. And then, grab handle naman yung kanyang door opener dito. Isa din po yan sa nagpapagwapo. Okay? And then, pagpasok mo sa loob, okay, door panel, it's made of premium plastic. So, I hope kahit papaano, nilagyan na lang ito ng ano, no, ng fabric mga ka-idol para mas magmukhang elegant ng konti. And power windows, power door locks, and then narito yung kanyang power retract for the side mirror. And then meron kayo ditong bottle holder, 6 speakers, may dalawa tayong tweeter, dalawang airbags, driver and passenger. Malaki yung kanyang dashboard for the small car. Malaki yung kanyang tachometer, di ba? Analog tachometer, and then may accent dito para sa inyong aircon vents. Another pocket here. And then black yung kanyang ceiling. Sporty black ceiling na meron po siyang mga grab handles here. Ayan. And when it comes to steering, okay? So 3-spoke steering tayo. And then natitilt po yan, pero hindi siya telescopic. Infotainment po natin is touchscreen, 7-inch touchscreen po yan with Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth function, and ito, digital na yung kanyang aircon, okay? Ayan mga ka-idol. And then meron tayong sockets doon, may mga pockets tayo, and then cup holders, and then yung ating shifter. Yun nga lang, wala tayong center armrest, no?
But don't worry, di naman masyadong ano yun, kailangan ano. When it comes to seats, sporty fabric seats, swivel type. Yun nga lang, wala tayong height adjuster. So when it comes to legroom, ayan. So maluwag naman. Still di susi. Yun ang pangit sa kanya. Okay? But remote, with remote key na yan mga ka-idol. Okay? So ayun. Then, i-check natin yung kanyang doors. Ayan. Very premium. Ganda yung tunog. Walang lumulundo. Okay? So, matibay. Pagdating naman sa kanyang rear passenger seat. So, bench type. Hindi po siya 60-40 na na-split, na-fold. Fold po talaga siya lahat. Wala po siyang center armrest, wala po siyang cup holder. But dito ka na lang sa gitna maglalagay. Okay, when it comes to legroom, ample space pa rin naman for my height, 5'5". Pagdating naman sa kanyang headroom, kung ang height mo ay nasa around 5'9 to 6 footer, medyo magkakaproblema ka sa mga bumpy roads, sa mga matataas ang humps, dahil definitely uuntog ka dito mga ka-idol. Okay? So when it comes to boot space, for me, kaya niyang maglagay dito ng at least dalawang sacks of rice. Okay? Pero kung may dudukutin ka, idol, medyo mahihirapan kang <laughs> dukutin dahil hindi nga na-fold ito. But for practicality use, okay na sa akin ito. Okay? So, ano yung mga ayaw ko sa Honda Brio? Okay. Ang ayaw ko sa Honda Brio is hindi siya naka-pub key, hindi siya naka push start engine, hindi siya naka shark fin antenna, wala rin siyang reverse camera, medyo makipot yung kanyang second row seat. Okay? Ano pa ba? Yung kanyang rear tail lamps, sana naging LED na. But who knows mga ka-idol, maybe Sa next nilang i-upgrade or ipapalit, baka lahat equipped na, mga ka-idol, baka magkaroon pa ng 360 camera. But the rest for me, idol, sobrang panalo na ito. For daily use, matipid na ito para sa akin. Powerful na rin yung engine dahil ito ay naka 4-cylinder na, no? And when it comes to dimension, okay naman sa akin, 'di ba? Ano pa ba? Appearance, cute, no? Sporty, sarap bihisan, lalo na kung meron kang extra money. Okay? So ayan mga ka-idol, at least napakita ko na sa inyo ang features nitong Honda Brio, no? Kung sakaling into buying po kayo ng brand new na small car, hatchback, compact car, matipid sa gasolina, easy maintenance, mataas ang resale value, itry nyo na ang Honda Brio mga ka-idol dahil definitely hindi po kayo magsisisi pagbili ng bagong kotseng ito. Okay? So sa mga nais magpa-quote, mag-comment lang kayo sa video ito or i-follow nyo ako sa aking Facebook page, The Car Loan Expert.